Kamay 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 Depende ju, depensa. Alisad. mo bala. Depensa. Ayun. Balik Tulak mo layo. Get. Ayan Una ka, una ka, una ka. Una ka.

Hoy, tama ka dong na yung span. Pagod ng isa oh. Jud. Babang muna. Sige na. Mesa, mesa. 10 seconds. Lamang 10 seconds. Laban na. Laban na. Laban na. Hey, do round.

Lapit! Lapit! Kaya mo ko! Yung mga nanonood Good job straight Good job straight Pilapin mo lang hindi tinuloy

làp đi, ôi cầm máy <anh> mua, then seconds then shaking xin ra, à quạt ta number